Nung isilang ka sa mundong ito, ang naging matigas ang iyong ulo at ang payo nila'y sinuway mo.
Bastos ka talaga, no?
Nay!
Ano? Ano? Lalayas ka na naman? Ha? Sige! Lumayas ka! Layas!
Talaga lalayas ako, oh!
Tuluyan mo sirain ang buhay mo! Sige, layas! Magpakabuang ka sa bisyo mo! Magpakasawa ka sa mga Lumayas ka!
Gagawin ko talaga yun!
Magpabuntis ka!
Nay, tama na.
Tignan ko lang kung respetuhin ka ng anak mo. Kapag asin na lang ang inuulam niyo at nagpapakaputa ka na para may isaksak ka lang sa sikmura niya. Alam mo, nagpapasalamat ako sa Diyos at hindi isinilang ang dalawang bata na galing sa isang babae na irresponsable at makasarili tulad mo!
Kung magkakaanak man ako, sisiguraduhin kong magkasama kami sa hirap at ginhawa. Hindi ko siya ipagpapalit dahil lang sa pera!
Kapal ng mukha mo?
Nay, Nay, Nay!
Kapal ng mukha mo! Wala kang utang na loob! Wala! Ikaw ang sumira ng buhay mo! Ikaw ang sumira ng buhay mo! Ang kapal ng mukha mo! Ang kapal ng mukha mo! Wala kang utang na loob! Ang kapal ng mukha mo! Kapal ng mukha mo?
Nay, Nay, Nay!
Kapal ng mukha mo! Wala kang utang na loob! Wala! Ikaw ang sumira ng buhay mo! Ikaw ang sumira ng buhay mo! Ang kapal ng mukha mo! Ang kapal ng mukha mo! Wala kang utang na loob! Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko rin sa'yo! Sana hindi na lang ako naging ina mo. Sana hindi rin kita naging anak. Sana hindi rin kita naging anak. Sana hindi rin kita naging anak. Ngayon, kung iniisip mo hindi mo ako pinili bilang ina mo, sana maisip mo rin na hindi ito ang buhay na pinili ko para sa inyong mga anak ko. Kung iniisip mo na sana binalik kita sa tiyan ko, sana maisip mo rin na ilang beses kong ginusto na hindi na kayo pinanganak. Para hindi niyo maranasan ang hirap dito sa mundo. Pero nandito na ako. Nandiyan kayo. Kahit nandito na ako sa lupalop ng mundo, dito dala-dala ko. Pero nandito na ako. Nandiyan kayo. Kahit nandito na ako sa lupalop ng mundo, dito dala-dala ko. Pero nandito na ako. Nandiyan kayo. Kahit nandito na ako sa lupalop ng mundo, Dito dala-dala ko. Ang obligasyon ko sa inyo na bigyan kayo ng magandang buhay dahil magulang niyo ako.
Hindi mo ako naiintindihan. Hindi ko hiningi lahat-lahat ng binigay niyo sa amin. Kayo ang may gusto na hindi ako.
Dahil mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Sana, tuwing umiinom ka ng alak, habang iniintip mo ang sigarilyo mo, habang nilulustay mo yung mga perang pinadala ko, sana maisip mo rin kung ilang pagkain ang tiniis ko hindi kainin para lang makapagpadala ko ng malaking pera dito. Sana, habang nakahiga ka dyan sa kutson mo, natutulog, maisip mo rin kung ilang taong kong tiniis ang matulog mag-isa habang nangungulila ako sa yakap ng mga mahal ko. Sana maisip mo kahit konti kung gaano kasakit sa akin na mag-alaga ng mga batang hindi ko kaano-ano. Samantalang kayo mga anak ko, hindi ko man lang kayo maalagaan. Alam mo ba kung gaano kasakit yun sa isang ina? Alam mo ba kung gaano kasakit yun? Kung hindi mo ako kayang ituring bilang isang ina, respetuhin mo na lang ako bilang isang tao.
Okay, so palakpakan.